Nais mo naman ang bertudis na ito. Ang batoomong itim na nagkakaroon ng matigas na pangangatawan at tibay sa lahat ng anuman sakit. Tibay sa lahat ng patalim. Nagtataglay din ito ng malakas at paglihis ng bala, kabal, depensa. Nais mo naman ang sinukuan na kahoy na legit. Narito po ang sa katutubong mangyan. Lubog sa tubig at siya'y nagkakaroon kapag binababad mo ng mga matataas na bula, matataas na enerhiya para mapasuko ang mga kaaway. Mutyang itlog na pinakakawalan ng katutubong mangyan sa kabundukan. Tignan. Narito. Tingnan mo. Ito yung langis na magtataglay ka na mapanghalina, mapang-akit sa mga customer. Ganon din naman po ang isang ito. Ang naririto po ay bahay ng alitaptap at ang bulaklak ng salay.